Pag nagpagupit ka, lalabas kang gwapo.
Nandito tayo ngayon sa Pablings Barbershop sa Lias, Marilao at bibisitahin natin ang napaka-successful na franchisee nila. Napakaganda talaga ng mga barbershop ng Pablings at currently may ginugupitan sila dito ang dalawang customer. Ayan. Anong pangalan, boss?
Ay, Sir Marlon po. Marlon Ponce, sir.
Marlon Ponce. Okay, anong gupit ang ginagawa natin kay bossing?
Sir, siya po ay ginugupitan ng French crop top po, sir.
French crop top. Ayan. So, yun yung mga usong gupit ngayon, no?
Sir.
Paano ang style yun?
Para messy siya tingnan, sir.
Messy. Ito naman, boss, anong ginagawa natin dito?
Blowout taper po.
Blowout taper. Ayan. Ngayon, kakausapin natin si Miss Joy na siya namang franchisee or branch owner dito sa Lias, Marilao. Tara.
Dito sa Pablings Barbershop, ito yung mga product namin. Meron kaming L'Oreal at sa pang lalaki din. Dito sa Pablings, hindi ka lang lalabas na gwapings. Meron na din ng pang babae. Dito sa haircut namin, before gupitan, nandun yung consultation. So, free consultation kami. Hindi ka lang basta gugupitan. So, special treatment dito. Meron kasi kaming hot towel. After nyan, meron pang complimentary massage. Mafe-feel mo dito na special ka talaga. Nasa high-end barbershop ka talaga. Kung gusto nyo i-visit yung shop namin, nandito kami sa Lias Town Plaza, Barangay Lias, Bulacan. At yung isa naman naming branch is nasa Malhacan, Meycauayan.
As a franchisee, ma'am, kamusta ang experience mo sa Pablings Barbershop?
Sobrang ganda at saka smooth lang. Simula from construction kasi, hanggang sa nabuo tong branch, walang hassle sa end namin. Nag-work pa ako sa East West.
Saan? Dati kang empleyado sa bangko.
Up until now.
Hanggang ngayon, sa bangko ka pa rin nagwo-work?
Oo. Kumbaga, sa pagpa-franchise kasi Pablings, hindi siya ganun ka, ano, yung imo-monitor mo nang nasa loob ka ng shop.
Yes.
Kumbaga, provided nila ang CCTV, tapos yung Google Sheet. Yung system nila, sobrang ganda na kahit nag-work ka, pwede.
Okay, so ibig sabihin, dahil ang Pablings, meron silang na-create na system para sa mga franchisee, kahit hindi ninyo i-monitor yung negosyo, isang click nyo lang sa computer, mache-check nyo na lahat.
Yes. Mula umpisa, andun yung suporta nila ni Boss Mike at ni Boss Camille. Ramdam na ramdam mo yung suporta nila, kaya hindi ka mag-aalala sa pagpa-franchise ng Pablings.
Paano kayo nagkakilala ni Boss Pablings?
Si Boss Pablings, nakatransact ko siya buy and sell sa sasakyan. So dun pa lang, ganun siya kagaling at kaayos, katransaksyon.
Sasakyan. Oo. Okay.
Hanggang sa yung partner ko, ano to eh, maselan sa, when it comes dun sa pagpili ng barber. So, hanggang sa nakita niya yung Pablings, which is dun sa Loma de Gato, sa main. Umpisa pa lang, nagustuhan na niya. Kumbaga, nandun yung, ano, yung tatak Pablings talaga. Nandun yun din nagpo-post si Boss Mike hanggang may offer na franchising.
Franchising. Oo. So itong branch na to, kailan nyo binuksan?
Itong branch na to, last February 2024.
Okay.
Pero may mas nauna kaming branch dito.
Which is?
Pangalawa to.
Uy, pangalawang outlet na pala to.
Pangalawang branch na to. Yes.
Okay.
Eh, ang una is yung sa Malhacan. Meycauayan.
Bulacan din.
Yes. Magkalapit lang. Isa lang yung nagiging comment nila na andun yung quality. Pag nagpagupit ka, lalabas kang gwapo.
So nandun tayo, maganda Ang services ng Pablings. Kamusta naman ang kita ng barbershop?
Hindi siya joke yung sinabi ni Boss Pablings na 6 digits.
Monthly?
Yes. Kaya hindi kami nagdalawang isip kasi nakita namin yung system na for long term siya at yung pagdating sa kita, malaki talaga.
Okay. Okay.
Hindi kami nagdalawang isip na magtayo uli ng shop, ng pang second franchise.
So, sa mga professional din na walang oras sa pagninegosyo or di naman kayo gusto nila mag-venture sa pagninegosyo kaso nga lang wala pa silang idea, maire-recommend mo ba ang Pablings Barbershop?
Ang Pablings Barbershop, highly recommended siya. Dun sa kung gusto mong nakafocus, yung wala kang work, pwede din siyang habang nagwo-work ka.
Yes.
Actually, we're planning for the third shop. At Pablings din, yes.
Magbubukas pa kayo pangatlo.
So, nag-iisip na lang kami kung saan banda, pero nandun na yung plano for third franchise kasi nandun yung tiwala namin.
Grabe ah. Kaya naman talagang isa sa mga pinaka nire-recommend ko na i-franchise ninyo mga boss, itong Pablings Barbershop dahil paparami na ito ng paparami. Baka mamaya, sumobrang dami na nito, maubusan na rin kayo ng location na po pwedeng paglagyan dahil tuloy-tuloy ang expansion ng Pablings Barbershop. Kagandahan sa kanila na may uniformity yung mga barbero. Meron silang bukod na training facility that caters doon sa mga trainings ng mga barbero nila.
Yun ang kagandahan.
Yun yung maganda.
Kumbaga, hindi ganun yung stress mo talaga. Kasi la Boss Pablings, grabe talaga yung suporta. Matatouch ka talaga sa kanila kasi hanggang ngayon. Kaya, kumbaga parang nandun yung pursige ko na magpatuloy din sa business nila.
Alam mo, mahalaga yan, yung after service, no?
Yes.
Kasi yung iba, more on franchise acquisition. Pag na-franchise na, napapabayaan yung outlet, yung franchisee. Dito kay Pablings Barbershop, alagang Pablings kayo.
Yes, tuloy-tuloy sila. Na-experience namin before, kaya na-compare namin.
Maraming salamat, Miss Joy. Ha? Thank you, thank you so much. So sa lahat ng mga nanonood, ano pang inaantay ninyo? Mag-franchise na kayo ng Pablings Barbershop. Nandyan ngayon sa inyong mga screen ang cellphone number na pwede ninyong tawagan para sa franchise inquiry ninyo sa Pablings Barbershop sa inyong lugar. Malay ninyo, ito na yung pinapangarap ninyong negosyo. At bukod dyan, i-like nyo na rin at i-follow ang kanilang mga Facebook page na nandyan na rin po sa inyong screen para po kayo po ay diretso na makapag-inquire sa Pablings Barbershop sa lahat ng gusto na mag-franchise. Muli, maraming maraming salamat sa inyo mga boss and God bless sa inyo lahat.